Yan siya nakabara. Okay.
多分、上から。
あ、上から。
あ、足。
うん。
ふっと多分見える。
あ、これ。ああ、そうですね、さっき。
上から。
鍵みたい。
そうそうそう、足。
こんな感じになる。そうそうそうそう。ああ、Mickey Mouse だった。
行きます。
<laughs> ありがとうございます。はい。So guys, so may bumara doon sa washing machine namin. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ito oh. Mag-ingat na lang tayo sa paglalaba kasi once na may bumara sa mga washing machine ninyo, ayan o, maintenance kung magkano yan, isang lapad mahigit ang bayad niyan. Yan lang. Pwede ko ba itong ibenta kay Boss Toyo? <laughs> Ayop na 10,000 na ako na dahil dito. Pambihira. Mickey Mouse. Gawin kitang keychain. Ayop na yan.